Makikita mo si Karylle, wasak, heartbroken. Anong sasabihin mo sa kanya?
Karylle, ramdam kita. Natural lang yan, normal. Karylle, normal lang yan, dadaan lang yan. Kung may galit ka, kung gusto mong isigaw, isigaw mo, sasabayan kita. Ayun, nandito ako. Kung may gusto ka pang sabihin, handa akong makinig. Kasi alam kong proseso yan, matagal yan. Kaya sabayan natin. Sasabay ako sa agos ng problema mo hanggang sa sabay tayong ngingiti.
No.
Oh, grabe, sasabayan
Bro, we felt... Paano ka nawasak, no?
Kala ko kasi, yun na eh. Nabili na akong singsing. Tapos, all throughout pala, meron pa iba. Yun yung masakit. Ang masakit pa pala nung kapamilya niya na may iba. Na may ganun.
How are you now?
Um, okay naman kasi sobrang thankful ako sa family ko, especially sa mga friends ko talaga. Kasi ilang beses na nila ako nakita umiyak. Alam din nila na kaya ko, pero talaga parang laking salamat ko kasi nandyan sila.